Good morning. So kakagising ko lang. Alas 9 na. So magpaparonda ako. Nalate ako ng gising kasi weekends ngayon eh. Lagay natin yung plug natin na kalapatids. So 30 minutes ko lang nilalagay yan para mag-loft fly sila ng 30 minutes. O yun sila oh. Pagkatapos niyan, tatanggalin ko na para kusang lipad nila. So linis muna tayo ng kulungan, tapos maglagay na rin tayo ng apog. So buo-buo naman yung dumi nila yan. So all goods na nga. Nakapaglagay na tayo ng apog, saka nakapaglinis na tayo. Tuloy-tuloy kasi yung ulan eh. Kaya kailangan natin mag-apog. So sa umaga, isang ganto per 20 ibon.